Kinukwestiyon ng grupo ng mga health worker ang pagsasauli ng sobrang pondo ng PhilHealth, gayong bilyong piso pa ang utang nila sa mga ospital. Hihintayin daw nilang aksyonan ito ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Nagsasauli ng pondo pero may utang. Sa gitna ng issue sa pagsasauli ng halos 90 billion pesos na unused funds o hindi nagamit na pondo ng PhilHealth sa National Treasury. Pero lumalabas na meron pa pala umanong utang ang state health insurer sa mga ospital. Ayon sa Private Hospitals Association of the Philippines, nasa 4 to 6 billion pesos pa raw ang unpaid claims sa kanila ng PhilHealth. Sakop daw niyan ang mga COVID, return to hospital at denied claims sa mga ospital mula 2019 hanggang 2023.
The hospitals continue to refile because we believe na tama naman yung aming mga claims. May mga hospitals na malaki pa ang hindi nababayaran at meron namang hospitals na unti-unti nababayaran ng PhilHealth.
Kung may sobrang pondo raw ang PhilHealth, sana pinambayad na lang sa mga ospital. Sinubukan namin kunin ang panig ng PhilHealth pero wala pa raw silang bagong pahayag. Una nang sinabi ng PhilHealth na hindi galing sa kontribusyon ng mga miyembro ang sobrang pondo, kundi sa subsidy ng gobyerno. Hindi rin daw nito maaapektuhan ang kanilang operasyon at mga benepisyo. Ang nasa 63 medical groups at healthcare professional organizations nananawagan kay Pangulong Bongbong Marcos na pigilan ang pagsasauli ng excess funds. Labag daw ito sa Universal Healthcare Law.
Paano masasabing excess funds when tayong mga Pilipino have to look for other means para lang matugunan ang kanilang pangangailangan na pangkalusugan? Yung iba nga namamatay nang hindi man lamang sila nakaka-receive nung talagang dapat na healthcare na needs nila.
Sa ngayon, naremit na raw ng PhilHealth ang unang tranche na 20 billion pesos sa National Treasury. Sa DOH napunta ang bahagi na isinauling pondo para naman sa health emergency allowance ng mga health worker. Maghahain ang grupo ng petisyon sa Korte Suprema para kwestiyonin ang legalidad ng pagsasauli ng pondo. Pero hihintayin daw muna nila ang magiging State of the Nation Address ni PBBM sa Lunes.
Ang sabi nga po ni BBM, di ba? Bawat buhay mahalaga. Kaya sana isakatuparan ni Pangulong Bongbong ang kanyang mahalaga na bawat buhay ng Pilipino.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.